Nag-aalab ang galit ni Golden Boy Promotion CEO Oscar Delahoya matapos mabigo ang negosasyon para sa laban ni Vergil Ortiz Jr. at newly crowned WBO Junior Middleweight Champion Xander Zayas. Heto po at panoorin nyo yung mismong video ni Delahoya.
Keep saying you want to go to Puerto Rico? How? Your promoter has no TV whatsoever. Where are you going to fight? Fucking OnlyFans? Dude, we have DAZN. We have the pay-per-view. We have the date. You and Vergil, Mexico, Puerto Rico. It's huge. What are you waiting for? Let's do this.
Ang gusto kasing mangyari ni Xander Zayas, mga amigo, sa Puerto Rico ganapin ang laban sa kanyang unang first world title defense. Ngunit ang problema, ang kanyang promotional company, ang Top Rank, expired na ang kanilang contract sa ESPN. Sa ngayon, wala pa silang TV deal. Kaya ang tanong ni Delahoya, sino ang magpapalabas ng laban ni Xander Zayas? Kung gusto niyang sa Puerto Rico ito ganapin. OnlyFans, YouTube Live, Facebook Live. Samantalang kung pipirmahan lang ni Xander Zayas ang kontratang inaalok ng Golden Boy Promotions para sa Vergil Ortiz fight, DAZN na ang bahala sa lahat. 50-50. Pero yun nga lang, hindi sa Puerto Rico ang laban, kundi sa Amerika. Banat nga po ni Vergil Ortiz Jr. sa kanyang social media, ano ba ang hindi mo gusto sa offer? 50-50 naman yon. May oras ka pa para mag-recover at mag-train para sa Disyembre. At ang laban ay nasa neutral venue. May 3 araw ka para magdesisyon, subalit hindi pa kami nakakarinig ng kahit ano mula sa kampo nyo. So para nababahag po ang buntot ni Zayas kay Vergil Ortiz. Samantala sa iba pang balita, multi-time trainer of the year Robert Garcia naniniwalang sa edad 48 anyos, kaya pa rin ni Floyd Mayweather Jr. talunin ang mga batang boksingero at kahit pa maipag-rematch sa 46 anyos na si Manny Pacquiao. Sa panayam ng ES News, sinabi ni Garcia na a fight between Mayweather and Pacquiao would be huge. Floyd is just too smart and too good. He is in great shape. He told us himself 6 to 8 years ago that his body wasn't as strong back then, but even so, I still think he has enough to beat Pacquiao and a lot of the younger fighters too. Sa ngayon, bali-balitang Disyembre ang pagbabalik boxing ni Pambansang Kamao. Pero wala pang matibay na detalye kung si Mayweather ba ang kanyang makakalaban. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.